Sinira ng uang? Ay, oo nga.
Ang galing.
Nasaan ang uod niya? Nasa loob? Nasa loob?
Oo, nasa loob ang ano niyan?
Insekto?
Oo.
Hindi, kunin sana natin para mapatay na.
Ha?
Para mapatay at hindi maglipat sa iba.
Hindi mo man yan makita dyan.
Baakin.
Sa mismo ano yan.
Baho. Para ng tae, oh. Bulok na talaga. Baho. <laughs> Inaalisan muna nila ng dahon na yan para pag bumagsak, hindi marami ang madadamage, guys. Ganyan pala ang pag-chainsaw ng niyog. Kailangan mo munang alisin yung bunga, alisin yung dahon kasi sira na nga. Pero pag ginawa nating kulungan ng manok guys, saka ng rabbit, hindi pa rin nasayang ang buong niyog. Kaya okay pa din na yan. Maraming gamit.